Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ang guys, uh, bago tayo magpa-vlog po, uh, magpapa-shoutout muna tayo. Uh, shoutout nga pala kay Arian Razal, taga San Francisco, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Manuel Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Brian De La Peña. Uh, shoutout nga pala kay Arjim Dasal, taga San Francisco, Calabanga. Uh, shoutout nga pala sa kumpare natin, kay, kay Sandy Bibal, taga Buri, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Rodel Candelaria. Uh, shoutout nga pala kay kumpare natin sa lahat. Ayan guys, uh, nagpahalo na tayo ng semento na may binistay na buhangin. Ayan, uh, tinatapalan natin ang ating square box. Uh, dandahan lang guys, para yung ating square box uh, di gumalaw kasi uh, nilibil natin na yan ang ating square box. Uh, saktong-sakto, uh, tamang-tama yung ating pakalibil. Kaya ang ating paglagay ng halo, uh, dapat uh, dandahan lang para hindi gumalaw yung ating square box. Pati yung ating guys na P V C orange, uh, tatapalan natin para tumigas na kasi uh, maya-maya uh, pagpatigas natin na uh, maglalagay tayo ng skim coat. Uh, ito na muna ang una natin. Uh, tapalan natin muna ang ating uh, square box. Uh, pagkatapos uh, maglalagay tayo ng skim coat. Kaya guys, uh, ayan, uh, tumigas ng ating halo at maglalagay tayo ng skim coat. Guys, uh, tara. Tara guys. Ayan guys, uh, naghalo tayo ng skim coat at naglagay tayo ng kunting tubig para lumambot kasi uh, pagpahid natin sa pader uh, upang para makadikit ang ating skim coat doon sa pader. Ayan ang ating skim coat. Uh, ayan ang ating first skim coat. Uh, ipapahid natin na guys dito sa pader, dito sa malapit na square box. Ayan, uh, pagkatapos guys na matu-, matuyo ang ating first skim coat at nalagyan natin ng lahat ang ating skim coat sa first skim coat. Uh, tapos uh, papatuyin natin. Ayan, uh, papahirin natin muna yan. Lahat-lahat na yan, papahirin natin. Uh, sa sunod guys, uh, second skim coat na guys ang lalagay natin ito. Kaya lang guys, uh, papahirin natin muna ito ngayon. Uh, pagkatapos natin mapahiran ng first skim coat at nalagyan lahat at papatuyin natin. Pagkatuyo na yan guys, uh, first skim coat and second skim coat natin ang ilalagay niyan. Papatuyin natin, uh, pupunuin natin ng first skim coat. Ayan ang ating first skim coat. Uh, maya maya guys, uh, papatigasan natin. Patigasin natin muna yan ang ating first skim coat. Ayan, uh, nilalagay natin na lahat. Pagkatapos yan, uh, nalagyan ng ating skim coat. Uh, papatuyin natin ngayon. Tapos uh, maglalagay tayo ng first skim coat. Uh, si Tito Guys T V Vlog ang ating naglagay ng skim coat at nagtapal lang atin halo dito sa square box. Ayan, ah, and malapit na tayo matapos, matapos sa first skim coat. Ayan, ah, ngayon guys, ah, napatuyo natin na as naglagay na tayo ng second skim coat. Ayan, ah, makinis na yan guys ang ating second skim coat. Ah, pagkatapos natin ma mapahira ng ang, ang second skim coat, tapos ah, liliyahin natin. Tapos ah, para kuminis, ah, para pumantay ang atin sa skim coat dito sa square box. Ayan, ah, guys, ah, thank you very much. Ah, sana suportahan nyo ang aking vlog. Ah, huwag po kayo magsawa ah, sumuporta, panoorin ang aking channel at kay kay Tito Guys T V Vlog. Ah, nag-skim po tayo. Ah, malapit na tayo guys matapos. Ayan, ah, dandaan natin pakinisin. As pagkatapos guys na mapakinis, ah, liliyahin natin guys. Ah, ayan po, ah, natapos natin na. Ah, niliya natin na yan, ah, makinis na. Ah, pantay na guys sa atin square box ang atin skim coat guys.